Hello guys, for today's video, nandito nga po pala tayo sa Cabog-Cabog. Dahil nagkayayaan nga pala kami ng kapatid ko at sakto, birthday ngayon ni Ate Sia. At doon lang namin gaganapin. Ayan guys, makikita nyo naman, tahimik sa lugar na to at maaliwalas. Sobrang ganda ng tanawin dito guys. Kung makikita nyo naman, maayos ang daan. Dire-diretso lang hanggang makapunta doon. At ayan nga guys, nandito na nga tayo. At tingnan nyo naman guys kung gaano kalinaw ang tubig. Kitang-kita na yung mga bato guys. At sobrang linis talaga dito guys. Sulit yung pagpunta at pagbiyahe ng malayo guys. At ayan, kung makikita nyo guys, sobrang tuwang-tuwa ang bata, <laughs> si Ate Sia guys. Dahil sobrang lamig ng tubig dito guys. At abot na abot niya lang guys. At dito na nga kami pumesto guys sa parteng malalim. At kita nyo naman, kita pa rin yung mga bato. Ayan guys. Ayan na si Ate Sia. Ayan, kahit saan mo i-angle yung camera guys, kitang kita naman na sobrang linis talaga nito. Ayan, pawaki-waki pa oh. Ayan oh guys, tignan nyo yung driver namin. Tamang chill lang oh. Sarap na sarap maligo. Uy, bakit naman ganun inanod? Anod pa anod. <laughs> Cherries. At fast forward na nga tayo guys. Ayan, tamang timelapse na lang tayo dyan guys. Chill chill lang. Enjoyin lang natin yung malamig na tubig. At masarap na simoy ng hangin. Ayan guys, tamang kwentuhan lang dyan. Sobrang hirap pumunta, pero sulit na sulit talaga guys. Ayan, tamang langoy-langoy lang. Tamang paanod lang guys, pero malamig. At andito naman kami ngayon sa Tanato guys. Pauwi na dapat kami kanina kaso nga lang, nadaanan nga namin tong Tanato. Kaya tinry na rin namin maligo dito guys. Ayan, kung mapapansin nyo, sobrang ganda rin dito guys. At sobrang sulit din yung pagpunta. Kung mapapansin nyo, maraming naliligo dun sa dulo. Sa may umaagos guys, ayan, tamang timelapse na naman po kami dyan. Ayan, tamang chill lang. Ayan, enjoy lang yung mga bata guys, mga pamangkin ko. Ayan, pati yung driver chill lang, parang hindi nahirapan sa pag-akyat kanina sa Cabog-Cabog. Enjoyin lang natin guys hanggang maaga pa at maliwanag pa guys. Thank you sa panonood. Bye bye.